Guys, magandang tanghali. Andito tayo sa ano, Seaman Hospital. Ayan guys. Dito sa dito tayo sa Met, ano, Manila, Manila City Hall. Ayan. Yan yung Seaman Hospital, guys. Ah, pa, um, napapacheck up kami ni Jonah. Ayan yung aking anak na si Jonah. Ayan. Ito yung Seaman, nakakatuwa oh. Building nila parang antique. Antique building. Ayan guys, oh. Antique building. Seaman Hospital. Ayan, Seaman Hospital. Antique siya, oh. Ayan. Ito yung ano, pa Manila. Ito yung mga ano, hospital ng ating Seaman Hospital. Yung mga nags- sumasakay sa barko, mga shipping sa barko. Ayan, guys. Ito tayo ngayon. Ay, Jonah, tingnan mo. Antique din yung ano nila, oh. Maliit yung kanilang kuwan.
Ayun yung sinasabi ko sa'yo.
Kung hindi mo makik hindi mo papa, mapapansin na ano. Oo. Ayan, guys. Oo, malapit sa U N. U N University, pamantasan ng Manila. Ayan, guys. Ayan.
Ayun yun ah, pumunta sa...
Alin, itong pa, alin ito? Oo nga.
Hindi, tama na yan. Ano, di ba? Di ba? Di ba same lang?
Ayan yung pamantasan ng Manila, guys. Ayan. Ito yung ano nila, ah, hospital Seaman. Hindi na. Okay na. Ayan, guys.
Saan pa tayo?
Ayan. Ito. Pasok po tayo. Malamig. Malamig din sa loob. Pero sa labas, parang ano siya. Parang, ano, ito yung kanilang the emergency, guys. Ito. Tapos si Alma Yuson Jalmasco. Please subscribe my YouTube, Alma Yuson Jalmasco. P N C. Ay, ito pala. Ano, Jonah, yan. Oh. Anong, anong school yan, Jonah? P N T C College. Hmm. Antik-antik yung kanilang mga building. Yan. Ito yung mga hospital ng Seaman Hospital, mga sumasakay sa barko. Yan, ang ating bayani sa karagatan, guys. Yan yung kanilang mga empleyado.
Ay, sorry. Hey guys, ayan.
Oh, wala naman number two.
Okay. Okay, bye-bye.